Alam nyo ba na ang parsley ay kabilang sa mga superfood? Kaya naman nagtanim na lang ako sa aking bakuran. Ay sorry, wala pala akong bakuran. Nagtanim na lang ako sa aking lupain. Sa aking isang pasong lupain. Huwag po kayong mabother doon. Organic po yan. Hindi po talaga ako nagsispray kasi kinakain ko na po yan na hilaw. Pero ilan pa po sa atin ang ayaw talaga sa lasa. Ako nga medyo nahirapan ang aking panlasa na tanggapin pero ngayon okay na. Pero may tip po ako sa inyo para makain nyo po at ang mga anak nyo ang parsley. At syempre para sulit hahaluan natin ng dahon ng sibuyas at sibuyas. Charot! May sibuyas na nga, may dahon pa ng sibuyas. Marami akong nilagay na bawang kasi ginugulay ko po yan. Tandaan nyo po, dapat hindi sunog ang pagkaluto ng bawang. At ito na, ilalagay na natin ang karne ng baka. Ay was! Dilata lang pala meron kami. <laughs> Echosera. <laughs> Anyway, pwede na basta karne ng baka. Beef pa rin yan. Pero honestly, mas malasa po talaga pag delata na lang ang ihalo natin. Ayan, at pagluto na, pwede na nating ilagay ang ating mga dahon-dahon. Siyempre, unahin natin ang dahon ng sibuyas. Safe tayo dyan kasi organic din yan. Tinanim ko rin lang yan sa aking isang lupaing paso. And finally, ilalagay na natin ang ating parsley. Charan! And promise, excited na excited ang aking Junakis. Hep hep, chandelier, hindi yan yung pagkain. Wala pa, wala pa. Ah, first bite, first bite. O, diba? I told you, nakakain na nila yung parsley. O siya, kain na rin ako. Basta, ganun yun.